At ngayon, Kuya Butoy, kaya ako bumalik dito kasi buksan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10,150 and 4 pesos.
Maraming salamat po dito dahil makakabili na po ako ng gamot pati pambili ng gatas ko po, pati prutas.
Pasalamat talaga ako dahil walang tumulong kay Butoy. <chuckles>
Gandang hapon po mga kababayan, no? Ayan, papunta po ulit ako ngayon kay Butoy para po kamustahin siya. At, uy, ayun si Butoy. Kuya Butoy, nasaan si tita mo, be?
Nasa loob po.
Pwede doon na lang tayo sa loob, be? Halika, dali. Doon tayo sa loob. Baka may aso, be. Ay, may aso nga. Nasaan? Tawagin mo si tita mo, be.
Tita,
Ay, hello ate. Kumusta po? Ba't mag-isa si Butoy sa labas?
Nakaupo siya doon. Mm.
Nagpapahangin-hangin po. Oh, Kuya Butoy, ano, kumusta ka?
ayos lang po.
'Di ba sabi ni tita mo na nakapagpa-check up ka? Kumusta yung naging check up mo?
Okay lang po.
Binigyan ka na ng doktor ng gamot?
Opo.
O anong sabi ng doktor daw? Ano daw?
Maayos na daw po yung paghinga ko.
Maayos na.
Opo.
Pero ikaw, sa pakiramdam mo, ano na yung pakiramdam ni Kuya Butoy?
Ayos lang po. Nakakaano na po ako ng hangin.
Hindi ka na nahihirapan huminga?
Opo. At hindi na po nasakit yung dibdib ko.
Buti naman po. Hindi na nasakit yung dibdib. O di maganda, di ba? At least, naka-ano na ako na hindi na ako mag-iisip kung ano yung nararamdaman mo. Pero yung mga bukol mo, anong naramdaman mo?
Dati po, yung hindi po uminom ng gamot, nakirot po siya. Ngayon hindi na po.
Ah, binigyan na po siya ng doktor para sa kirot po.
Oh. Oh.
Mm. O kumusta naman po ate? Ano daw po ang sabi?
Sabi pneumonia. Pneumonia. Yung mga ano niya bukol, ano daw yan, yung kulani.
Kulani po, pero dumadami.
Oo.
Kinuhanan po ba siya ng dugo o ano?
Hindi. Nung unang check-up ko dyan, kinuhaan siya ng dugo. Ang sabi ng doktor sa akin, kulang din siya sa ano, mababa ang pula niyang dugo, mataas ang puti.
Opo. Opo.
Kasi dahil daw din dyan sa ano niya bukol. Kasi yung bukol niya malaki yan eh.
Pero yung paghinga niya po,
Hindi naman na siya nahirapan. Hindi kagaya nung hindi ko pa siya pinapacheck up.
hindi katulad ng hindi pa po napapacheck up.
Mm. Mm.
Tsaka medyo nakakapagsalita na po siya, no?
Oo. Mm.
Oh, yung ikaw, Kuya Butoy, ano nang nararamdaman mo? Okay na, wala na talagang kirot.
Opo. Wala na po.
Pero may mga nagsasabi po kasi na dapat daw po ay dalahin siya sa Children's Hospital para malaman daw po talaga.
Mm. Mm.
Ngayon po may mga nagpaabot po ng tulong sa inyo. Oh, Kuya Butoy, may mga nagpaabot ng tulong sa'yo. Kasi mga sinasabi nila na dapat daw ay makapagpa-check up ka sa Children's Hospital kasi yung ospital na yun ba ay para din sa mga bata, 'di ba? Siyempre, minsan kailangan din natin ng second opinion, 'di ba?
Oo. Oo.
Mas maganda na yun na may second opinion talaga.
Mm. Oo.
Okay ba sa'yo, Kuya Butoy, na pupunta kayo doon ni tita mo para magpa-check up?
Opo. Para lang gumaling ako. Makapag-aral. Para pag lumaki po ako, para makatulong din.
Gusto mong matulungan si papa mo?
Opo.
Nag-usap na ba kayo ni papa mo? Umuwi na ba dito si papa mo?
Hindi pa po.
Hindi pa siya nauwi?
Opo.
Kumusta ba si papa mo?
Okay lang naman daw po siya dun.
Ano daw yung lagay niya?
Hindi po namin alam eh. Kasi hindi na po namin siya nakakausap.
Ay, minsan kumustahin mo din si papa mo ha.
Minsan lang po.
At ngayon, Kuya Butoy, kaya ako bumalik dito kasi may isa tayong kababayan na pinadalhan ka nito. Oh, buksan mo. Yan ay galing kay Ma'am Eliza May Dizon Pontevedra. Siya ang nagpadala niyan sa'yo.
Maraming salamat po dito. Sobrang saya ko po na nakatanggap po ako nito.
Sige, buksan mo kuya para malaman natin na ano, no, gumagana. Ayan, Kuya Butoy, pinaabot yan sa'yo ni Ma'am Eliza dahil gusto niya na pansamantala na habang hindi ka nakakapag-aral ay magamit mo siya dito sa bahay niyo. At syempre, para malibang ka na din. Kasi syempre nga naman, Wala kang ginagawa dito sa bahay niyo, di ba? Gusto ko laging tandaan mo na lahat ng bagay na natatanggap mo ay sana ay huwag kang makalimot magpasalamat, ha?
Opo.
At patuloy mo lang na maging isang mabuting bata. At syempre, ayokong isipin mo na walang pag-asa. Dahil kahit may sakit ka, alam ko na tutulungan ka ni Lord para gumaling. At syempre, may mga kababayan tayo na nagpaabot din ng konting halaga para mabili mo yung gamot mo at makapagpa-check up ka, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10,150 and 4 pesos.
Maraming salamat po dito dahil makakabili na po ako ng gamot pati pambili ng gatas ko po, pati prutas.
At syempre, Kuya Butoy, lahat ng yan ay galing ang 1,000 pesos from Alice Duran Chung, 500 from Mami Regina, 500 from Bembem, 1,000 from Renben Colorado Resuelo, 300 from Juan Guzman, 100 from Lisa from Tape Saudi, 1,000 from Kantayaw Bet, 4,000 from Ate Charlotte and Kuya Kyle, 200 from Salve ng Sorsogon City, 500 Lengleng. At yung iba dyan na hindi nabanggit, ayun yung mga nagpaabot sa'yo sa GCash, di ba?
Maraming salamat po sa inyong tinulong po sa akin.
Maraming salamat po sa lahat na nagbigay kay Butoy. Nagpapasalamat talaga ako dahil maraming tumulong kay Butoy. Tsaka sa'yo, nagpapasalamat ako kung hindi kayo pumunta dito, hindi matutulungan si Butoy. <laughs>